Ano ba yan, Senator Alan Peter Cayetano? Ang dami mo namang mga palabas. Dapat sa'yo nag-artista. So, yung una, yung ten K Ayuda Bill. Naintindihan ko yun kasi, of course, politiko ka, trapo ka, so, kailangan mong mag mangako sa aming mga ordinaryong Pilipino. Kaya naintindihan ko po yun, yung ten K Ayuda Bill. Sunod na po nung impeachment trial sana ni V P Sara, yung mayroon ka ring meaning ng forthwith, then sunod mo po ng remand. Paborito mo po siguro yung mga words na nagsisimula ng R. Kasi pagkatapos po ng remand, mayroon ka na naman pong new word starting with letter R, yung repentance naman. <laughs> Tapos, recently, mayroon na namang panibagong R, resign. Yung mag-resign kayong lahat na nandyan sa Senado, simula sa presidente to congressman, para po magkaroon ng snap election. Hindi mo naman sinimulan eh. Di ba? Dapat ikaw muna nag-resign. Mm. So, ang medyo nakakapikon na po sa ginagawa mo sa aming mga ordinaryong Pilipino, yung para bang tinatrato mo na kaming mga tanga at bubo. Diba? Idadaan mo lang sa iyong napakagandang talumpati at drama. Kala mo lahat kami maniniwala sa'yo. Tama na po, Senator Cayetano. So sana po yung bumoto sa inyo ng last election ay mayroon rin pong bagong R. Regret.